So, what's up guys? <laughs> Ating hubag ang mata guys. So, muto mo kanang kuan guys, kanang buyag ba kayo? Ang mata ni hubag mo noon. Ning hubag og kayo, dili po siya kanang binggit kay wala pa kuan, lingon na siya oh. Diniaksyon siya lagom guys. Ning burot. Ning bu ah, basin buyag ni ba no? Comment kayo guys kung unsa naunsa na ang mata guys. No? Burot guys, kagahapon pa ni gasugod. Hmm? Ya okay. Sakit ra kay pik, sakit ra kay ko ano? Yana ba pikat-pikat. Awa guys, yung hubag guys, murag na nang gisumbag ba. Naigo sa kumo ni Manny Pacquiao. Comment lang kayo guys. <laughs> Kung buyag ba ni or kung gipaakog ok-ok or attitude. Pero ning hubag mo gyud ning abot ri sa ubos. No. Dari ba. Kuno yung sing gibutano kan guys kanang lana ba. Comment lang kayo guys kung kung kan ba kanang tawag gani buyag ba or dili. So, oh. Kidatan be. Hmm, hmm, kidatan be. <laughs>